Yung mga idol kung paano magtanggal ng kana nung grasa ng ano, ng ehe. Ehe ng bangka, yun oh, bangka na yun oh. Ganyan lang mga idol, ah, lalagay mo dun sa tabi ng tubig yung buhangin, ibabalik-balik mo siya para matanggal yung grasa. Oh, ayan oh, mga idol, oh, tanggal ang grasa. Mas maganda yan mga idol sa tuyo, yung tuyo. Sa tuyo na kwan. Doon sa tuyo, oo.
Ayun lang.
Doon sa tuyo, no?
Yung dito.
Sa tuyo na buhangin, <laughs> no? Yan lang mga idol, ha, basahan, tsaka buhangin. Alin maganda sa tuyong buhangin o sa basa?
Saan?
Kahit saan pwede, no? O yan mga idol, kahit saan daw. Ayan o, ang diskarte nito koy.
Yung type.
Ah?
Saan mo gusto?
O yan o, malinis na mga idol, o. O. Konting pahid lang. Kasi pagka sa kuan, hindi agad matatanggal sa damit. O. Maraming pagka grasa. Ang mag
Habang nagayos, nag-aabang ng
para double purpose, ano?
tataplik. Oo.
Papanghingi, ano?
Kuwari nagayos, pero may target.
<laughs> May target. Isda. <laughs>
Takan lang yan eh.
Ah. <laughs> Patakan lang. Naman din, oh, kadali na. Mas marami pang kaplik niya. Nauna pa sa kanya, tinan nyo. Ano pa yung aking kaplik. Yung kanya, oh, ganda, oh, goods. Talaga naman. Iba siya, eh, oh.
Kagaya, pero minsan lililangin mo siya.
Goods yung kanya nadali. Akin, siyempre, mahihain tayo. Naghihintay lang tayo. Ayan, oh. <laughs> May sira pa. Pero pwede niya, pamprito. Oh. Ano, Koy?
Yung
So, yan mga idol, yung bangka.
kailangan.
Papakita ko sa inyo mga idol yung mga gamit nito, Koy. Ayan, oh. Mga patukba niya. Ito yung mga ginagamit ng tuna, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ganito karami mga patukba dito. Paramihan. Puro pang tuna yan mga idol. Pang blue marlin. Yan. Lahat ng malaki, tanigi. Sama-sama na yan. Basta malaki, dumawi. Huli yan. Ito mga idol, oh, panggamit sa ko, no? Ah, pag wala kayong kuhan yung tawag dito, yung bato-bato, pabigat sa nylon. Ito ang ginagamit nila idol, mga bote. Sa, oh, bote, pag wala kayong bakal, no, napabigat.
Walang bakal.
Bote, lalagyan nyo na ng buhangin mga idol. Ayan, oh. Buhangin. So, ayan, oh. Yan ang style ng mga idol, ha. Ah, papakita ko sa inyo. Para ako. Ayan.
Ano, lalagyan nyo lang ng kwan, talian, ano. Mga talian. Thank you mga idol. Yan, kunwari magapunas-punas ng makina, pero ang paka niyan mga idol, manaplik yan, no? Pag may dumating na bangka, manghihingi yan ng isda. <laughs> Diskarte nga na eh, veterans eh. Yan nga pala yung mga usong makina dito sa amin, yan, sumo. Mga idol yan, sumurato. Oh. Ganda raw yan eh. Puro sumo ang gamit dito mga idol, mga bangka. Sumo rato. Tapos ang diskarte mo para hindi nakawin yung makina mo, ugaliin mong lagyan ng langis, yung change oil na langis, yung maitim. <laughs> Para, para hindi manakaw, para, para isipin ng magnanakaw, luma, bulok na. So yun lang mga idol. Maraming salamat. Thank you. Koy, tingnan mo na Koy.
Eh. Ito mo na at makakain ka na.
<laughs>